Sa panahon ngayon, maraming kalalakihan ang naliligaw ng landas pagdating sa pagtrato sa kababaihan. Marami ang nalilito kung paano ba talaga maging isang tunay na lalaki, hindi ayon sa ipinapakita sa social media, hindi batay sa macho image o sa dami ng tagahanga, kundi ayon sa katahimikan ng puso at disiplina ng isip. Hindi lihim na sa bawat ugnayan, may bigat ng responsibilidad. At sa video na ito, ating pag-uusapan ang 9 na bagay na hindi dapat gawin ng isang lalaki sa harap ng babae. Hindi dahil sa takot na mawala sila, kundi dahil sa layunin nating maging mas mabuting tao, mas matatag, mas mapagkumbaba, mas marunong. Ang mga aral na ito ay nakaangkla sa prinsipyo ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na nagtuturo ng pagpipigil sa sarili, pag-unawa sa emosyon, at pagtanggap ng mga bagay na hindi natin kontrolado. Sapagkat ang tunay na lakas ay hindi sumisigaw. Ito'y tahimik, ito'y disiplinado, at higit sa lahat ito'y may paggalang sa sarili at sa kapwa. Ang mga prinsipyo ng Stoicism ay nagtuturo ng pagpipigil, karunungan at dignidad. Sa mundo na puno ng ingay, reaksyon at pagmamadali, ito ang magiging gabay natin. Tahimik ngunit buo, maingat ngunit matatag. Una, huwag maging emosyonal sa maliit na bagay. Ang lalaki na mabilis magalit, magtampo, o magpahayag ng hinanakit sa maliliit na bagay ay nagpapakita ng kawalan ng kontrol sa sarili. Sa Stoicism, ang unang hakbang sa pagiging matatag ay ang kakayahang hindi agad bumigay sa emosyon. Kapag may hindi pagkakaunawaan, hindi agad sumisigaw. Kapag nasaktan, hindi agad lumalaban. Sapagkat nauunawaan niya, hindi lahat ng bagay ay dapat reaksyonan. At sa harap ng babae, ang ganitong pag-uugali ay hindi tanda ng lalim kundi ng kahinaan. Ang tunay na lalaki ay marunong huminga bago magsalita, tahimik bago magdesisyon. Pangalawa, huwag magyabang. Ang yabang ay sumisigaw ng kawalan ng kumpiyansa. Kapag kailangan mong ipakita ang iyong kayamanan, katawan, o koneksyon upang mapansin, baka ang hinahanap mo ay atensyon, hindi paggalang. Ang tunay na lalaki ay hindi kailangang ipangalandakan ang kanyang halaga. Tahimik siyang gumagalaw, at sa kanyang presensya pa lang nararamdaman ang bigat. Ang kababaang loob ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng karunungan. Pangatlo, huwag magpakita ng kawalan ng paninindigan sa gitna ng kaguluhan. Ang lalaki ay sinusubok. Kapag ang desisyon mo ay palaging naaayon sa kung ano ang gusto ng iba, nawawala ang iyong paninindigan. Ang babae ay hindi naghahanap ng sunod-sunuran. Hinahangaan niya ang lalaking may sariling prinsipyo, yung naninindigan kahit hindi ito popular, kahit ito'y mahirap. Sa Stoicism, ang prinsipyo ay hindi basta paniniwala lamang, ito'y buhay na pinaninindigan mo araw-araw.
Pang-apat, huwag maging kontrolado ng pagnanasa. Ang pagnanasa ay likas. Ngunit ang hindi pagpigil dito ay isang pagkatalo. Kung ang tingin mo sa isang babae ay katawan lamang, nawawala ang respeto. Sa Stoicism, tinuturuan tayong tignan ang tao, hindi lamang bilang kasangkapan ng kaligayahan, kundi bilang kapwa nilalang na may dignidad. Ang stoic na lalaki ay may kakayahang pumigil, maghintay, at igalang. Kahit sa gitna ng tukso, huwag maging tatakbuhan ng emosyon. May mga lalaking hinahanap ang babae upang ayusin ang sarili nilang emosyon, parang kanlungan, parang tagalutas ng personal na problema. Ngunit hindi tungkulin ng babae ang buuin ka. Kailangan mong matutunang buuin ang sarili mo. Sa bawat damdamin na dumarating, harapin mo ito ng mag-isa muna. Huwag mong gawing tungkulin ng babae ang responsibilidad na sa iyo dapat nakasalalay. Pang-anim, huwag maging laging available. Kung ikaw ay palaging nariyan, anumang oras, anumang kailangan, nawawala ang halaga ng iyong presensya. Ang tunay na lalaki ay may layunin. Hindi siya nabubuhay upang maging tauhan sa istorya ng iba. Siya mismo ang may sariling direksyon. Ang stoic na lalaki ay hindi basta nadadala ng damdamin. May sarili siyang hakbang. At kapag nagpakita siya, alam mong pinili niyang naroon. Hindi dahil wala siyang magawa, kundi dahil may halaga ang bawat oras at pagkilos niya. Pangpito, huwag maging palautos o dominante. Ang pamumuno ay hindi tungkol sa utos. Hindi sa lakas ng tinig nasusukat ang leader, kundi sa lawak ng pag-unawa. Ang lalaking nagnanais igapos ang babae sa ilalim ng kanyang kagustuhan ay hindi tunay na leader. Siya'y alipin ng kanyang takot. Ang tunay na leader ay gumagabay, hindi nananakot, nagsisilbi, hindi nagpapasunod. At sa ganitong pamumuno, mas tumitibay ang tiwala. Pangwalo, huwag kalimutang pakinggan. Ang pakikinig ay sining. Hindi sapat na naririnig mo lamang. Kailangan mong unawain. Kapag ang lalaki ay nakikinig hindi para sumagot kundi para umintindi, dun siya nagkakaroon ng lalim. Ang babae ay hindi palaging naghahanap ng solusyon. Minsan kailangan lang ng taong makikinig. At kung ikaw ay naroon upang unawain, doon mo siya mas lalong mapapalapit. At panghuli, huwag maging takot sa pagkawala. Ang lalaking takot mawala ang babae ay kadalasang nakakalimot buuin ang sarili. Ang takot ay bunga ng kakulangan, hindi ng pagmamahal. Kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo ng buo, mawawala ang takot mong maiwan, sapagkat mauunawaan mong ang pag-ibig ay hindi pag-aari. Ito'y pagsasalo ng dalawang taong buo na sa sarili. At kung dumating man ang panahon ng pagtatapos, tatanggapin mo ito, hindi bilang pagkatalo, kundi bilang bahagi ng mas malalim na paglalakbay. At panghuli, huwag maging takot sa pagkawala. Ang lalaking takot mawala ang babae ay kadalasang nakakalimot buuin ang sarili. Ang takot ay bunga ng kakulangan, hindi ng pagmamahal. Kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo ng buo, mawawala ang takot mong maiwan, sapagkat mauunawaan mong ang pag-ibig ay hindi pag-aari. Ito'y pagsasalo ng dalawang taong buo na sa sarili.
At kung dumating man ang panahon ng pagtatapos, tatanggapin mo ito, hindi bilang pagkatalo, kundi bilang bahagi ng mas malalim na paglalakbay. Ang Stoicism ay hindi para sa malamig ang puso, kundi para sa mainit ang damdaming marunong humawak ng sarili. Hindi ito pagtanggi sa damdamin, kundi pagdidisiplina sa mga ito. Ang lalaki na marunong humawak ng sariling galit, takot at pagnanasa ay lalaking tunay na iginagalang. Sa kababaihan, magpakita ng respeto, hindi dahil gusto mong makuha sila, kundi dahil ito ang tama. Dignidad, pananagutan at katahimikan, sa ganitong paraan hindi mo lang sila makakamit, kundi marerespetuhan ka rin bilang tunay na lalaki. Kung nahanap mo ang kapayapaan sa mensaheng ito, ibahagi ito sa kapwa lalaki. Hindi natin kailangang sumigaw upang mapansin. Hindi natin kailangang magpakitang gilas upang pahalagahan. Ang sapat na lalaki ay hindi naghahanap ng atensyon, sapagkat alam niyang sa kanyang disiplina nariyan ang kanyang dangal.